So good morning mga paps. Dito na tayo sa area mga paps, may umuuni dyan mga paps. So dito natin isi-sit up si Kulit mga paps. Si Kulit pa rin yung kasama natin mga paps. Pero mga ilang week siguro mga paps, may under training tayo na susubukan mga paps. Dalawa sila mga paps, si Pagaw at saka si Putik Kuko mga paps. Subukan natin yun mga paps, mga under training ko mga paps. So yun ang mga huli ni Kulit na humuhuni na dun sa bahay. Pero siguro matagalan pa, mga 3 weeks pa siguro mga paps. So abang-abang muna kayo mga paps ha, sa ating under training na susubukan natin mga paps. So yung mga paps, bago ako mag-sit up dito mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout pala kay Rusty Gabuli. Shoutout din kay Ricky Byron ng Bukidnon. Shoutout din kay Rex Lilis. Shoutout kay Lothar Abindano. And shoutout din kay Kabadyaw Vlogs. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps. So yun mga paps. Yan si Kulit mga paps. Talo ng talo ng mga paps. Gusto na niyang kulitin yung mga alpas mga paps dito. So dito tayo isi-sit up mga paps. Unang sit up. Kung hindi ko na to pag-alin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, na-sit up na natin si Kulit mga paps. Magtatago muna tayo mga paps.
So yun mga paps, oh. Unang huli mga paps. Yan. So yun mga paps, na sit up natin si Kulit sa second sit up. Tatago muna tayo mga paps.
So yun mga paps, dalawang huli mga paps. Pangalawang huli. Sayang yung isa mga paps. Diyan na mga paps oh. Kala ko magdubol mga paps. Pero hindi siya dumapo. Eh, lumambiti na to mga paps eh. Isang babae mga paps. Malaking huli nandyan sa taas mga paps oh. Pangalawang huli mga paps. So yun mga paps. Set up na natin ulit mga paps.
Yun mga paps. Bigla lang dumapo mga paps. Pangatlong huli to mga paps. Ayun lang mga paps. Oh. Diyan lang dumapo. Same spot pa rin mga paps. Tatakot tayo. Oh. Grabe mga paps oh. Pang-apat na huli mga paps. Grabe, ang laki. Oh. Isang lalaki to mga paps. Diyan lang oh. Di man nakahuni si Kulit. Bigla lang lumapit mga paps oh. Laki. Parang lalaki to mga paps. Laki oh. Same spot pa rin mga paps. Tatakot tayo.
Mga paps.
Yun mga paps, nahuli natin yung pinakamagandang boses paps. Grabe, tagal. Tagal dumapo mga paps. Yan kanina lang to mga paps oh. So yun mga paps oh. Mga paps. Dito yun kanina mga paps. Tagal lapit lang ni Kulit mga paps. Kaya hindi ko talaga tinantanan mga paps na dumapo to sa pulot mga paps. Muntik na. Buti humuni si Kulit. Kaya lumapit to mga paps. Napakagandang boses nito mga paps. May isang alpas mga paps galing doon. Umatin siya dito mga paps. Kaso nakita ako doon. Umalis, bumaba. Ito, patuloy pang humuhuni mga paps. Hanggang di niya na pigilan na lumapit talaga mga paps. Kanina lang ito mga paps. Limang huli mga paps oh. Isa, dua, tulo, apat, lima. So yun mga paps no. May limang huli tayo mga paps oh. Yan. So mga paps, ditong dyan mga paps, dyan na sit up na yan mga paps. Yan. Ano yung nahuli ko dyan? Tatlo mga paps. Yung sit up na yan mga paps. Tatlong huli ko dyan. Yung sit up na yan mga paps. Tatlo ang yung huli ko dyan mga paps. Saka nung una, first sit up, saka yung second sit up. Dito ang tatlo mga paps. Saka may nahuli akong magandang boses mga paps. Ito mga paps oh. Magandang boses to. Saka Ito mga paps, ito. Ito. Ito mga paps. Dambuhala yung boses nito mga paps. So yun mga paps, no, salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps sa YouTube. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo yun mga paps para updated kayo sa Alimokon Hunting Adventure ko mga paps. Mga solid viewers, solid subscriber, salamat. So mga paps, abang-abang mga paps kasi may dalawa tayong under training mga paps. Nahuli ni Kulit na susubukan nating i-hunt sa gubat mga paps. Kasi mahuni na sila sa bahay mga paps. Kaso lang, hindi pa natin alam kung ano pa mga paps ang performance nila sa gubat. So mga paps, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsubaybay. At saka yung bago nating under training ng mga paps na si Pagaw at saka si Putik Kuko. Yun ang i-hunt natin mga next week mga paps. So yun mga paps, no. Salamat. Bye bye mga paps.